Bago po tayo magsimula, alam nyo ba na ang isang like ay napakalaking tulong para sa isang channel? Kaya pindutin nyo na po sana yan. Mag-comment na rin kayo ng kahit ano. Tara, magkwentuhan tayo. Nangyari ang kwentong ito sa probinsya namin, sa Siquijor. Pangyayaring mga nasa 20 anyos na rin mahigit ang nakaraan. Tawagin na lang ninyo ako sa pangalang Aljun. Itong lugar namin ay medyo sikat din noon sa mga kwentong kababalaghan. Maraming mga kung ano-anong kwento na lumalabas noon na hindi lamang limitado sa mga aswang o engkanto. Dahil halos lahat ng kababalaghan noon ay napapabalita rin dito sa lugar namin. Maraming mga albularyo sa lugar namin ito, pero marami ring mga aswang. Minsan pa, nagkakalaban ng mga ito. Pero hindi naman yung tipong harap-harapan. Hindi lang maiwasang malaman din namin dahil sa mga bali-balita na madalas ay galing din mismo sa mga albularyo. May tiyuhin ako noon na marunong din sa mga pamamaraan ng isang manggagamot, pero hindi ito nanggagamot. Dahil ayaw niya at mag-iipon lang din daw siya ng mga kalaban kapag pinasok pa niya ang panggagamot. Isa pa, marami na rin kasing manggagamot sa lugar namin ng panahong ito. Tawagin natin ang tiyuhin kong ito sa pangalang Edwin. Mabait itong si Tito Edwin at talagang masipag na tao. Meron na rin siyang pamilya ng panahon na ito. Dahilan din siguro para umiwas na siya sa mga bagay-bagay na may kinalaman sa mga ganitong kababalaghan. Pumunta ako sa bahay nila Tito Edwin para ihatid yung mga pinapabigay ng tatay ko na bayad sa utang namin sa kanila. Dahil hindi po maiwasan noon na minsan ay nakakahiram kami ng pera kila Tito Edwin kapag walang-wala talaga kami. Kapatid po kasi ito ng tatay ko. At hindi naman kami nito binibigo sa tuwing nanghihiram kami sa kanya. Basta't dapat sigurado rin talaga na ibabalik rin ng tatay ko kapag medyo nakaluwag naman kami. 500 yung hiniram ng tatay ko noon kay Tito Edwin. Napakalaki na po nun noong araw. Kaya ako nga yung inutusan niyang ihatid yon.
Hapon na po yon nung pumunta ako. Mga bandang alas 5 yata yon sa pagkakatanda ko. Habang naglalakad ako at malapit na sa bahay nila Tito Edwin, narinig kong parang ang ingay doon banda sa kanila. Nung papalapit na nga po ako, ay nakita ko agad yung isa ko pang tiyuhin. Kapatid rin ng tatay ko at ni Tito Edwin. Tawagin naman natin ito sa pangalang Edgar. Itong si Tito Edgar, yung maituturing kong problema talaga sa pamilya nila tatay. Lasenggo, sugarol, basagolero, at talagang napakatigas po ng ulo. Kaya siguro hindi pa ito nakakapangasawa. Dahil sino ba namang babae ang tatagal sa ganong ugali? Bukod pa sa katotohanan na medyo iba rin talaga yung kanyang itsura dahil nga sa mga peklat sa kanyang mukha na nakuha nito nung minsang may nakaaway siya na merong dalang kutsilyo. Buti nga at hindi pa natuluyan itong si Tito Edgar dahil siguro masamang damo rin talaga. Sigaw ito ng sigaw doon sa harap ng bahay nila Tito Edwin. Kung ano-ano yung kanyang mga sinasabi. Huwag daw siyang pakialaman ni Tito Edwin kung gusto niyang makipag-inuman sa kanyang barkada. Hindi na rin sumagot sa kanya si Tito Edwin. Kaya umalis din po itong si Tito Edgar. Ngumiti pa muna ito sa akin at tinapik-tapik niya ako sa balikat ko nung nagkasalubong nga kami. Habang papasok ako sa bakuran nila Tito at palabas naman po ito. Hindi na ako nagsalita pa ng kung ano noon at baka tumigil pa ito at humaba na naman ang usapan. Ganon po kasi itong si Tito Edgar. Sobrang daldal kapag nalalasing. Pagkaalis nga po nito, ay tinanong ko si Tito Edwin. Tito, ano ba yon? Pinagsabihan mo ba? Tanong ko pa noon. Alam mo naman ako, hindi ako makikialam dyan sa tiyuhin mo kung walang sapat na dahilan. Sinabi ko lang naman na wag na muna siyang makipag-inuman doon sa isang barkada niya. Yung si Dindo, delikado kasi yung isang yon eh. Sa kanyang kaiinom kasama yung taong yon, baka mabigla na lang siya isang araw at baka mahawaan na rin siya. Wika pa ng tito ko noon.
Mahawaan? Bakit po, Tito? May sakit po ba yung si Mang Dindo? Tanong ko pa dahil akala ko talaga ay merong sakit. Tulad ng sakit sa atay na maaring nakakahawa. Lalo at iisang baso lang din yung kanilang ginagamit kapag nag-iinuman sila. Hindi. Mas malala pa. Pagkaaswang. Mahawa sa pagkaaswang. Paglilinaw pa ng Tito Edwin ko. Nabigla ko siyempre. Hindi ko akalain na may ganong kwento pala tungkol doon kay Mang Dindo. Totoo po ba yan, Tito? Paano naman po ninyo nasabi? Tanong ko naman noon. At ang sabi ng tito ko ay normal lang daw na malaman niya, lalo at may alam din daw siya sa pagiging manggagamot. Talagang mapapansin daw niya kapag nakakasalamuha niya, lalo kapag suot din daw niya ang kanyang proteksyon. Ang sabi pa nga ng tito ko noon, nagkakasakit daw yung anak ng kanyang kumpare at nagkataong nandun daw siya sa bahay nito. Kaya alangan naman daw na hindi pa niya subukang tignan at gamutin. Nung ginawa nga raw niya ay meron daw siyang nadiskubre. At yung bahay daw nitong kumpare niyang sinasabi ay sa tabi lang din daw ng bahay ni Mang Dindo. Yung kanyang sinasabing nadiskubre niya ay nung ginamot na raw niya yung bata, talagang kumpirmado daw. Si Mang Dindo daw talaga ang nangangaswang sa bata. Medyo malusog po kasi yung bata na talagang hindi ka magtataka kung punteryahin yon ng aswang. Kaya gano'n na lang yung pag-aalala ni Tito na baka sa kakasama raw ni Tito Edgar sa inuman doon kay Mang Dindo ay mahawaan na rin daw ito. Ayon pa kay Tito Edwin, yang pagpapahawa daw, hindi naman daw porket na may laway na. Halimbawa, yung baso na ginamit ay mahahawaan ka na agad. Sinasadya daw kasi yan ng mga aswang. Kahit pa daw halikan mo yung aswang, hindi ka naman daw mahahawaan. Maliban na lang kung talagang sadyain ito na pahawaan ka. Pinapadaan nila sa laway. Minsan naman daw sa hangin. At minsan pa sa tenga. Merong mga ganong sinabi yung Tito Edwin ko noon eh. Ayon pa dito, bahala na raw si Tito Edgar kung ayaw nitong maniwala. Yung kumpare nga raw niya, Talagang gusto na nga raw sanang sukubin si Mang Dindo nung malaman nito na siya yung nangangaswang sa kanyang anak. Pero pinigilan daw siya ni Tito dahil maglilikha lang din daw yon ng karagdagang gulo. Medyo kinilabutan po ako noon sa mga nalaman ko mula kay Tito Edwin. Kaya binigay ko na nga rin sa kanya yung pinapabigay ng tatay ko. At pagka-uwi ko sa bahay, sinabihan ko yung tatay ko tungkol sa napag-usapan namin. Binalaan ko rin yung tatay ko na umiwas na rin kay Mang Dindo. Umiinom rin po kasi noon yung tatay ko eh. Nung mga sumunod po na araw pagkatapos nun, madalas ko pa rin nakikitang magkasama si Tito Edgar at Mang Dindo. Minsan pa nga, nadadaanan ko silang dalawa sa may tindahan na talagang sila lang dalawa yung nagiinuman. Sabi ko noon, bahala na yung tiyuhin ko kung ayaw niyang maniwala. Hanggang sa nagsimulang merong nangyari pagkalipas ng mga ilan pang buwan. Nalaman namin na ilang araw na raw palang hindi nakakapagtrabaho si Tito Edgar dahil daw sa pananakit ng kanyang tiyan. Pumunta naman daw ito sa clinic at may mga ibinigay namang gamot, pero wala rin daw talagang nangyayari. Hindi raw nawawala. Nung mabalitaan ko po yon, pumunta ako agad kay Tito Edwin para sabihan ito. Naisip ko rin agad na baka yun na nga yung simula. Siyempre kahit ganun pa katigas yung ulo ni Tito Edgar, talagang mag-aalala ka pa rin eh. Pagdating ko po doon kila Tito Edwin, nalaman ko na alam na rin pala niya ang tungkol doon. Sabi nito, bahala na daw si Tito Edgar dahil napakatigas naman din daw ng kanyang ulo. Ngunit habang nag-uusap po kami noon, bigla pong dumating si Tito Edgar. Napansin kong medyo hindi diretso yung kanyang paglalakad habang hawak-hawak yung kanyang tiyan. At hindi pa man siya nakakapasok sa bakod, tinatawag na po nito si Tito Edwin. Nung nandun na po ito sa pinto, ay hindi siya agad pinagbuksan. Pero nagmamakaawa po ito na baka pwede daw na tignan ni Tito Edwin ang kanyang lagay. At baka totoo nga raw talaga na nahawaan na raw siya. Kakaiba na raw kasi yung kanyang nararamdaman.
Namimilipit siya ng malala ng medyo matagal. Habang hinihilot-hilot ni Tito Edwin ang kanyang tiyan at meron itong mga binibigkas ng pabulong. Ang sabi ni Tito Edwin, mabilis ang paraan daw yon. Sa pilitan at agad-agad na palalabasin yung pagkaaswang sa katawan habang hindi pa nakakain ng hayop. Si Tito Edgar, kasalanan din daw kasi niya dahil sa katigasan nga ng kanyang ulo. Kaya dapat daw niyang tiisin yon. Walang magawa noon yung tiyuhin ko, kundi mamilipit sa sakit habang sumisigaw. Tumagal po talaga yon ng mga ilang minuto. Medyo matagal. Mabuti na lang at walang kapitbahay sila Tito Edwin. Dumidilim na rin po noon, lalo at hapon na rin ako pumunta doon kila Tito Edwin. Nung parang wala pa rin nangyayari, ay pinainom siya ulit ni Tito Edwin ng kung anong likido na inihanda niya sa baso. Gamot yata yon na pinaghalo-halo. Nung inumin nga yun ulit ni Tito Edgar, ilang sandali lamang po ay nagsuka na ito. Hinding-hindi ko makakalimutan na merong naisuka yung tiyuhin ko na medyo maitim na bagay na maliit lang pero gumagalaw-galaw. Parang uod na talagang gumagalaw po. Parang pareho din sa ibang mga kwentong narinig ko dito, kaya talagang naniniwala po ako doon dahil nasaksihan ko nga mismo. Nung makita yon ni Tito Edwin, nagmadali siyang merong kinuhang bote na merong lamang parang langis at binuhos po niya iyon agad doon sa gumagalaw-galaw na sinuka ni Tito Edgar. Umuusok po yon, Sir Dan, nung ginawa yon ni Tito hanggang sa parang nasunog na yung maitim na bagay na yon. Nawala ng malay yung tiyuhin ko nang mangyari yon. Pagkatapos nga niyang maisuka yung maitim na bagay. Pero laking gulat ko nung merong kinuhang parang kwintas si Tito Edwin at ipinulupot niya yon sa kanyang kamay, sabay bigla itong sumigaw. "Dindo, anong ginagawa mo dito? Aswang ka. Pati pa talaga kapatid ko. Hahawaan mo. Ikaw yung nasa labas, di ba?" Sigaw pa nga ng tito ko. Kaya napatingin po ako noon sa may bintana. Tulad ng sabi ko, madilim na rin po noon. At nung tumingin ako sa bintana, nakita ko talaga ang nakakakilabot na nilalang.
Nakasilip sa may bintana. Ngunit nung nagsimulang magbigkas si Tito ng kakaibang mga salita, nakita ko rin talaga mismo na yung nilalang sa bintana ay bigla na lang tumakbo paalis. Nahalatang natakot. Pagkagising nga ni Tito Edgar, gulat na gulat ito na hindi na raw sumasakit yung kanyang tiyan. Naniwala na rin po ito tungkol kay Mang Dindo. Binalaan siya ni Tito Edwin na wag na wag nang lilikha pa ng gulo. Basta't iwasan na raw niya si Mang Dindo. Pero kinabukasan, pinaghahamon ni Tito Edgar si Mang Dindo. Pinagmumura niya sa bahay mismo nito dahil nga sa kanyang ginawa. Pinipigilan daw ng kanyang pamilya na lumabas si Mang Dindo ng kanilang bahay. Pero maraming nakakita na nakakatakot na raw yung itsura nito habang sumisilip siya sa kanilang bintana at pinipigilan siya ng kanyang pamilya. Kaya doon na nga medyo nagkagulo lalo nung maiba na ring nakakita. Kaya inawat na nga rin ng mga tanod yung tiyuhin ko at pinauwi. Pati na rin yung ibang mga taong nakikiosyoso. Simula po noon, medyo kumalat na rin yung tungkol kay Mang Dindo. Dahilan para sumama na ito sa kanyang anak sa Mindanao, ilang linggo lang pagkatapos ng mga nangyari. Umiwas na nga talaga ito. Mag-ingat po tayo sa mga kainuman natin o mga kaibigan kung ayaw nating magaya sa tiyuhin ko. Mabuti na lang at nagamot nga rin ito agad. Hanggang dito na lang din po ito at maraming salamat.